Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa My Parkstone after two years. <laughs> After two years. After two years, just eh. Update tayo ngayon dito. Usually may nag-request sa atin. Ah, Block twenty, Lot five. O shoutout kay Sir Benito Codilla at saka sa Block twenty-one, Lot nine. Shoutout kay Sir Erickson. Ay, hello sir. Ganda nga po no. <laughs> Erickson Almidero. Tama kaya ako? So hanap natin yung twenty. So ito yung Block twenty-four. No? Kita nyo, mukhang nililinis naman. Pero mukha pa lang. <laughs> Kasi, ayun. Saan kaya tayo dadaan? Baka kadaan kaya tayo dito. Ay. <laughs> Hindi lapag, hindi lapag. <laughs> At uh, ito rin sa kabila. Pero makikita nyo na wala. Try natin dito. eighteen ito. So malamang nandito yung uh, nandoon sa gitna yung twenty. twenty, twenty at saka twenty-one. Ah, uh, well, nililinis naman partially. So like katulad to, malinis na, no? Itong kabila. So kakapanghinayang din ng bahay. Maayos na, nasira na. Maayos na, nasira pa. Ah, uh, ay gagawin natin. So twenty-three, eighteen, eighteen. Try nga natin kung makakapasok tayo dito. Kaso may naririnig akong music. Tabi-tabi. Video okay. Nako. Kita nyo, wala na tayong madaanan. Ikot na tayo, balik na tayo. Kasi, <laughs> kita nyo ba? Parang humapay na yung damo na to. Parang ipil-ipil, humapay na papunta rito sa kabilang side. Kaya pwede pa naman, kaso nga lang may talahib dito sa kabilang side. Ilipat tayo, balik tayo dito sa kabila. <laughs> May music pa dun. Nice.
Ito na itsura, oh. Kasi hindi pa ilipat yung mga possible beneficiary dito para hindi nagiging ganito yung itsura ng mga bahay at uh, kapaligiran dito. Ayaw na lang kaagad patirhan. Tinitengga pa. Tinitengga pa. Ikot tayo dito sa kabila. Like katulad ito, ayan, puro damo na naman, no? Pinatatagal pa. Hindi pala pinatatagal, matagal na matagal na pala. <laughs> Makita nyo, oh. Nakailang putol na itong mga damo na to. Ngayon, ayan na naman uli sila. Pambihira. So, black. Ay, tingin ko nandoon sa ano eh. Kaso ang hirap, oh. May sounds eh. Puro ano, puro puro madamo, hindi na tayo makalusot, hindi na tayo makadaan. Ah, uh, ano tayo yung possible na madadaanan dito, pero ewan ko kung meron. Ah, diretsuhin lang natin to. Ayun. Ay, pinuntahan ko na ba ito? So, oh, birthdayhan ata. Yun, oh. Kakagulo. Buti na lang ah, may daan dito at ah, hindi na tayo pupunta doon sa may kasiyahan. Ayun, kita ko yung twenty-one. Okay. So, ito na yung block twenty-one. Hanap natin lot five, four. Ah, okay yun. Ah, six. O, sa kabila. So, inaayos na. Ayan, oh, nililinis na. Siguro ililipat na uli na. Ililipat na kayo. <laughs> Siguro ulit. <laughs> So, sa kabila yung five, katapat nito. Ah, malamang na. So, kita-kita kits na lang tayo dito. No? Ah, shout out kay Sir Erickson Almido. Almidero. Tama kaya ako? So, nasa kabila yung possible na maging bahay po ninyo. Ito yan, dito sa banda na to. So, galing tayo doon kanina sa kabila doon. Di na tayo tumuloy kasi kita nyo yung damo doon. Ah, lipat tayo dito sa may Block twenty. one hundred percent dito yung Block twenty. Nilinis na yung kabilang side pero yung <laughs> right side hindi. Kita nyo, ayan. Kita nyo yan. Ayos. So dito nilinis na. Ah, ayun. Block twenty, lot five. Ay, nine pala yung kay kuya. Ah, ten. Ayun, sa kabila. eight, nine. Sa kabila. Ah, basta dyan na rin. Ayan, oh. ten, oh. Doon, doon, sa kabilang side. Okay. Ayun, twenty. Lot five. Ayun, lot five. So ito na, kita nyo yung daanan na to. Hindi ka na makakadaan. At, ah, uh, di ata tayo makakaikot doon sa kabila. Try natin silipin dito kasi may sounds eh. So ito yung Block twenty, lot five. So lot six ito, ibig sabihin, impossible na maging bahay po ninyo doon sa kabilang side. Pasok tayo dito sa loob. Oh, ah, okay yun. Oo, sir, shout out sa inyo, no? Ah, Sir Benito Codilla. So as is pa rin yung possible na maging bahay ninyo. Nung pumasyal kayo dito na nandito yung, ano ba yun? Yung kawayan na kama, ayan pa rin siya, <laughs> nandiyan pa rin sa loob. Ayun, no? Kayo na lang talaga hinihintay ng bahay na to, sir. <laughs> Kailan ba kayo lilipat? Ah, Sir Benito Codilla. No? Kita nyo, ito yung likod pala ng possible na maging bahay nyo. Meron na kayong puno ng ano rito. <laughs> Ah, uh, anong puno ba ito? Basta may puno na <laughs> kayo. Okay, so yun. Ah, uh, di ako makapunta doon kasi may kasiyahan doon, may music. Uh, makaka-copyright tayo. Kaya at least kahit paano dito, eh, may pakita ko sa inyo. Ayun pa rin, nakita ko yung kawayan, naalala ko kayo. Pumasyal na pala kayo dito, person, para makita talaga itong uh, ba- magiging bahay ninyo. So yung kawayan, ayun, nakikita nyo, <laughs> ayun pa rin siya. <laughs> Yung kawayan na kama, napapag, nandoon pa rin siya. Okay. So, sana ma- ma-relocate na kayo. Diba? Malipat na kayo para naman na sa ganun, makapag-adjust uh, na kayo, makapag uh, makapag-umpisa na kayo, uh, maano nyo na yung uh, yung buhay dito sa bayan ng Naic. Parang nilinis na yung lugar ninyo eh, oh. Tingin ko, ililipat na kayo. Tingin ko lang ha. Ano sa <laughs> tingin nyo, mga sir? Uh, ililipat na kaya kayo?
Ganda nga po, te.
Hello po, nagbibideo si
<laughs> Oo. <laughs> Taga saan kayo, te?
Naic lang.
Ah, Naic lang kayo.
Hanggang doon lang ho kami nakatira.
Ah, sa kabila doon. Ah.
Sa mga lahat. Hi! Makikita ka doon sa vlog niya.
<laughs> Sa video, ay, kasama ko sa video ko.
Oh, ayun, ayun, oh. Ayun, oh, hi!
Hello. <laughs> Sige ate, salamat. Thank you. So, ayun, ah, nakita na natin yung magiging bahay po ninyo, sir. <laughs> Kaso, nilinis na siya, partially. Kung nakita niyo yung itsura. So, sa inyo, Sir Benito, ah, naalala ko na kayo dahil pumasyal na kayo dito sa Parkstone, dito sa Naic, yung papag na kawayan na inayos natin nung pumasyal ka dito, nandoon pa rin siya. Huwag ho kayo mag-alala. <laughs> Yung kuryente mukhang wala pa din, assist pa din siya. So tingin ko magkakaroon kayo niyan o lalagyan kayo ng kuryente pagka nandito na kayo. Kasi kita nyo yan, no? Yung natenga na kuryente ng Meralco dito sa Parkstone, dito sa Naic, eh, ganyan kadami. Dahil itong mga kabahayan na to hanggang doon, eh, halos may mga kuryente na. So ilang buwan nang nakaganyan yan, pero hindi naman nagbibiling, di ba? So natenga yan. Kaya one hundred percent malalagyan kayo kapag ka nalipat na kayo. Na-relocate na kayo dito. Kasi, yun oh, sa dami niya, no? Eh, tenga yung ah, negosyo ng ano, Meralco. <laughs> Okay, so yun, sir. Shout out sa inyo, Sir Codilla at saka kay Sir Erickson. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa ating YouTube channel. Kaso nga lang, madamo talaga yung lugar ninyo kaya hindi na natin uh, maano ng maayos. Ang problem is, ang tanong, <laughs> kailan ba kayo i-relocate dito sa Pabahay ng Gobyerno? <laughs> Kasi parang ilang taon na tayong uh, paikot-ikot dito sa lugar na to. Ganyan pa rin siya. Nagdamo, tumubo damo, kinat, nilinis, tumubo ulit ang damo. Ang um, isang pinaka-worst, nasisira na yung bahay na dating maayos na, dating gawa na, dating maganda na, ngayon eh, nasisira. At least, I'm sure, bago kayo lipat, ayusin naman din nila. And then habang nandito kayo, nailipat, kung ano pa yung mga hindi naayos, ayusin pa rin naman nila yan. So ayun nga lang, siyempre, uh, dadaan ng mga ilang araw bago maayos yun. Dahil sa dami niyan, sa dami ninyo, eh, first come, first serve ang mangyayari niyan. Pero aayusin naman nila yan. Okay? So, maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Go na po ulit tayo.